Ito yung pinoprotektahan, no, na sana hindi mahawa, no. Ayan. Kaya dapat mapuksa o matanggal, ma-stop itong paglaganap ng tawag dito, BLS o BLB.
So yun nga mga idol, mga ka-farmers, no, dahil nga walang stock dito sa amin sa bayan, no, yung BLB stopper. So pupunta tayo ngayon ng city para doon bumili. Para ma-spray na natin bukas doon sa naapektuhan na palayan sa amin.
So after nga ng 44 na kilometrong balikang biyahe mga idol, mga ka-farmers, ay nakabili na rin kami ng BLB Stopper 20 SC. So ito yung in-spray agad namin mga ka-farmers. Ang BLB Stopper mga ka-farmers ay isang suspensible concentrate na binubuo mula sa thiodiazole copper. Ito ay isang napaka-epektibong broad spectrum bactericide na ipinapahiwatig para sa iba't ibang uri ng bakterya at fungal na sakit ng mga halaman. So epektibo ito mga ka-farmers, mga idol, laban sa lahat ng klaseng bacterial leaf blight sa palay. Pero bago kami nag-spray mga idol, mga ka-farmers, ay tinanggal muna namin lahat ng tubig sa palayan. So sa 120 ml na BLB stopper ay hinati namin sa dalawang tangke, bali dalawang tig 16 liters. At in-spray namin ito ng alas 9 ng umaga na tamang-tama na tuyo na yung dahon ng mga palay. So bago nga po pala namin ginawa yung procedure na to mga idol, mga ka-farmers, ay ang iba ay nababasa ko ito sa comment section nung in-upload natin ng mga video, no, at picture. Lahat po doon ay binasa ko lahat ng mga comments regarding sa pestisidyo na gagamitin para mapuksa itong klase ng bakterya, no, na tumama ngayon dito sa mga hybrid rice namin. So wala na siyang tubig, no. Yung mga natitirang tubig nito ay yun na lang talaga yung hindi na kayang ma-drain. Nag-spray na kami ngayon ng BLB stopper para mapigilan itong BLS o BLB na bakterya na kumakalat ngayon, no, sa mga palayan. So ito yung importante mga idol, no, mga ka-farmers. Ayan. Ito mga idol, mga ka-farmers. Ito yung buntis na ito eh. Ayan, oh. Maglalabas na ito sa susunod na mga linggo ng palay, no. At mamumulaklak na. Ayan mga ka-farmers, ito yung pinoprotektahan, no, na sana hindi mahawa, no. Ayan. Kaya dapat mapuksa o matanggal, ma-stop itong paglaganap ng
Tawag dito, BLS o BLB. So ayan mga idol o mga ka-farmers, oh. Ayan, oh. So ayan. Meron na siyang bunga. Ito yung dapat protektahan na hindi mahawa ng mga ganito, no?
Although nga mga ka-farmers, no, ay maraming binanggit na mga pestisidyo yung mga ka-farmers natin sa comment section at alam ko naman na base yun sa karanasan din po nila nung nakaranas sila ng ganitong peste o bakterya sa kanilang mga palayan. At para makasiguro mga idol, mga ka-farmers, ay kinonsulta rin po namin ito sa isang technician at yun nga din yung advice niya sa amin mga idol, no, mga ka-farmers, at binigay sa amin yung procedure at yung gagamitin na pestisidyo laban dito sa mga bakterya na to, at natugma naman sa mga ka-farmers natin ding nagko-comment sa comment section sa ating video. Kaya sa lahat ng mga nag-comments guys, nababasa ko po lahat yun guys. Maraming maraming salamat, no. Although ito nga yung napili namin na ilagay o i-spray dito sa mga palayan, no, para na rin ma-prevent o hindi na mahawa yung mga bagong sibol o huling o yung mga flag leaf, no, na siyang nagbibigay na ng bunga sa ating palay. At hopefully mga idol, mga ka-farmers, no, ay maka-recover itong aming palayan. At nakita ko naman yung mga bagong tubo, no, na o yung huling mga dahon, dahil nga nagbubuntis na ito mga idol, mga ka-farmers, ay hindi pa sila affected ng bakterya. So hopefully guys, mga ka-farmers, no, mga idol, ay mapuksa nitong ginamit nating pestisidyo. So guys, after 2 to 3 days guys, i-sprayan ulit namin ito ng BLB stopper, no, 20 EC, at i-update ko kayo mga idol, mga ka-farmers, after siguro mga 5 or 1 week, no, pagkatapos ng pag-spray natin ay i-update ko po kayo kung ano yung resulta ng ating in-apply na mga pestisidyo para ma-prevent itong bakterya na kumalat ngayon dito sa mga hybrid rice dito sa palayan sa amin. Kaya guys, abangan nyo na lang yung susunod kong mga video, no, regarding this problem. So maraming thank you sa lahat, no, at maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumuport sa atin guys, sa mga nag-comments, mga reaction, nag-share sa ating video. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you. Hanggang sa susunod natin mga video mga idol, mga ka-farmers. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po sa ating lahat mga idol, mga ka-farmers.